So magandang araw, mga kawinlis. So itong ipapakita ko sa inyo ngayon, itong bato na ito ay may hugis itong turtle, no. Makikita ninyo na sinadya talagang ginawa ito ng mga Japanese. Yan. Yan yung ulo niya. Tapos kung titingnan mo, parang sinadyang minasa yung sa liig niya, oh. Yan. Mula dito, mga ka-hunters, ay papakita ko naman sa inyo yung box formation na bato, no? Kasi dyan yung ano, turtle sign. So dito yung hugis box na bato. Na talagang box talaga na pagkagawa. So puntahan natin. So ito ay exploration lamang ito, mga kawinlis, no? Ipapakita ko sa inyo yung mga legit na gawa ng mga Japanese. So ito, yan. Yan. Napakaganda ng bato na ito, no? At mula dito, mga kawinlis, papakita ko naman sa inyo yung bato na inukita na hugis araw, no? So dito tayo. Ito, yan. Napakaganda nito, mga kawinlis, no? Yan. So legit talaga yung mga ano dito, mga markers. Inukit talaga sa bato, no? Yan.